Yo mga gamers, maglalaro na naman tayo ng Roblox. Laro tayo ng 99 Nights. Try natin gawin ang walang isa-save na kid. Kaya kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Tara na sa video para di na kayo maghintay. Manguha muna tayo ngayon ng mga fuel ng pwede ilagay dito sa may campfire. At mga puno, syempre, para makagawa tayo ng map. Manguha na muna tayo ng mga fuel, tsaka manguha na tayo ng wolf pelt. Syempre, para ano yan, makakuha na sa wolf, sa, ano ba tawag dito? Pelt trader. Magandang mga item para makuha natin. Kaya, kailangan natin wolf pelt. Yung ganda siguro na itong ano na to. Itong self-preservation. Kung ano yung makukuha natin diamonds dun. Ilan diamonds kaya makukuha natin? Mag-comment kayo sa baba kung ilan. Tignan nyo, manghula kayo. Ito, nandito na tayo sa may pangalawang kid. Ito na agad ang pangalawa. Ano ko, nakinat ko na sa may unang kid. Kinat ko na yung unang kid. Pero hindi natin liligtas yung ano, yung kid. Maglulot lang tayo dito. Maglulot lang tayo dito. Kasi sayang naman yung loot kung hindi mo kukunin. Yung kid, bahala siya dyan. Yung kukunin na natin yung chest. Yung chest na ano, na normal. Ano tong chest na to? Ruby chest. Ruby chest. Sige, mamaya na. May pelt trader pala. Punta muna tayo base. Kunin natin ang wolf pelt natin. Nandito na tayo sa may base. Nandito na ang pelt trader. Sa ano, malapit na magabi. Buti nakaabot pa tayo. Ganyan tayo kalakas, mga friend. Kaya kung di ka pa napag-subscribe, mag-subscribe ka na. Nakikita kita, nanonood ka ngayon sa cellphone mo. Lutan natin to, lutan natin to. Ang tatawag ko dito ay cool, cool, cool T. Mag-subscribe ka na sa cellphone ng ate mo, ng aso mo, ng kuya mo, ng mama mo, ng tatay mo, ng daga mo, ng swimming pool mo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nagagala lang tayo dito at nandito na ang stronghold. Eh, susugudin ka namin mamaya, boy. Sugudin ka namin mamaya. Maglulot muna ako dito. Ito, may ano dito. May madaming ano dito. Daming loot dito. Itong ano, yung may kulungan, yung may bear. Sana makakuha tayo bear pelt. Kapag nakakita ako nun, talagang sinusugod ko. Di ko pinapahintay sila na ano. Di sila magwe-wait, promise. Patayin ko muna tong alpha wolf. Tsaka sugudin na natin to. Swerte ko talaga, swerte ko. Nakakuha pa ko alpha wolf pelt. Ngayon, sugudin.
Are you serious right now, bro? Ay, oy, Ruby chest! Ruby chest! Saan makakuha ko chainsaw? Ako na magpuputol na itong ano na to, itong buong forest. Kakalboy ko to, promise. Okay, napatay ko na ang bear. Ngayon na lang, kukunin na natin ang ruby chest. Kain muna tayo. Tsaka buksan na natin to. Bigyan mo ako ng chains. Ay, ano pala? Ano, torn body. Tek, ano eh. Binigay nga. Ginawan totoo. Aray ko. Ano ba yan? Gagamit sana ako ng ano, reverse technology. Okay, gising na ang owl. Gising na ang owl. Takbo na tayo sa base. Gising na ang owl. Hala, takbo, takbo. Ayun na yung owl, oh, nakikita ko. Maglulot muna tayo syempre na ng madami. Para madami tayo makuha. At hinahabol ako ng isang... Aray! Aray na daw papatay! Aray, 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 araw, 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 araw. Unti na ang buhay ko. Ay, tulong! Patay pa nga. Ay, tulong, Len. Okay, may strong axe na tayo. Magputol na tayo ng maraming puno. Kaya, 1, 2, 3. Wood cutting montage. Eh, daming energy ngayon. Okay, ako na lang gagawa ng sound. Anong sound kaya? Yung sound ko noon, yung pang montage. Standing in the open, trying to sleep up sorrow. I keep on emotion. Staring at the bill, waiting for the run away to open. You are in sorrow. I keep on emotion. Staring at the barrel, waiting for the... Okay, gumagawa na tayo ng base. Okay, tapusin na natin to, per. Puntahan na natin yung stronghold. Pupuntahan na natin ang stronghold. Pagka napuntahan na natin yung stronghold, syempre, papatay natin sila lahat ng cultist. Ano, we gonna kill them all. Una, mag-ano muna tayo. Lagay ko muna to. Ano, boss pad at diretso na tayo nun. Inuuna ko na sila, inuuna ko na, inuuna ko na. Bahala kayo dyan. Naka morning star ako, pre. Naka morning star ako, madali lang kayo, di nyo ako kaya. Morning star sa kalam. Ano, Jay? Alam ko yung site ata, mas maganda dito. Okay, level 2. Ganito lang kabilis, pre. Ganito ako mag-speedrun. Ako to eh, si Dream. Pero tulog. Okay, nandito na tayo sa may, ano, level 3. Sa may ano na nga tayo, third floor. Yaman na itong ano na to, castle yung ano, cultist. Yung castle yung, napipindot ko tong flashlight. Di naman ano, wala naman damage. Napipindot ko pa. Ano ba yan? Ito, rifle. Ano, rifle, ammo. Wala na ba? Ito pa. Ano, morning star ko lang kayo. Ano pa? Sige, labas lang. Ano, takot na kayo sa akin, ha? Ano? Aray, ayun na, bukas na, bukas na. Akin tong ano.
Akin tong ano, inunahan ko si siya dito. Sabi ko magagala lang ako, pero di pa chainsaw binigay sa akin, kunay pa. Sabi ko, gagala lang ako para madami akong makuha bolts. Pero pupunta talaga ako ng stronghold para wala siya makuha loot. Hihi! So, nakita nyo na, day 61 na. At ano lang to, picture lang to kasi hindi gumana ang aking camera. Ayaw na gumana, inaayos ko. Puro picture na lang papakita ko sa inyo. Sorry, sorry. Sa, ano ko to, nainis ako sa ano to eh. Sa keyboard na to, ito ata yung may sira. Kaya puro picture lang papakita ko sa inyo. Dito namatay ang aking kasama. Sa may base siya. Kasi daw nagugutom siya. Eh di siya umabot. So, inano namin tong stronghold na pangalawang beses. Dito, ang dami ko nang nakuwang strong axe. Kita nyo dalawa yan. Sa stronghold yan galing ah. Dito na lang kami sa may base. Nag-AFK na lang kami dito. Gumagawa na lang kami ng diskarte para makakuha ng fuel. Itong mga carrots namin nilalagay namin sa may biofuel. Nandito na kami. Day 80 na. Nag-AFK na lang kami dito. Ito day 92 na. At namatay ang aking kasama. Sabi ko AFK na lang kami. Ang kulit niya. Ayaw niya sumama sa flow. Di ka na makasabay sa flow, pre. Bahala ka dyan. Di na kita babahayan. Wala na ako bandage. Dito day 96 na. 4 days na lang. Malapit na natin matapos. Yehey. Ito day 100 na. Nakuha na natin ang achievement, mga friend. Sobrang ganda. So, titignan ko mamaya kung ilang ano. Sabihin ko na sa inyo kung ilan ang aking nakuha diamonds. So, thank you sa panonood ngayong araw. Ito ay magandang araw. Ano sa inyo? Thank you sa panonood. Thank you. Goodbye. See you tomorrow, mga friend. Mag-subscribe ka. Nakikita kita dyan. Di mo, pipindutin mo lang yung subscribe button. Tapos na. So, thank you sa panonood. Sana, ano, panoorin, supportahan nyo pa ako. Thank you. Goodbye. See you tomorrow. Sub kayo.